So, yung coinslot natin ng mga idol, nagkaroon siya ng error, no? 0 0 1, no? Ayan, no? 0 1. So, pakita ko sa inyo kung anong gagawin natin nito, no? So, ito nga yung mga kapiso, no? Ang error ng ating coinslot, no? 0 1, no? Ayan, no? 0 1. So, gagawin natin ito, lilinisin muna natin itong mga sensor, no? Lilinisin natin. Alright. So, patayin ko lang muna ito mga idol, ha? Ang kanyang power supply. Alright. Linisin natin to. Tanggalin natin dito yung mga sensor niya mga lodi, no? Ngayon, linisin, i-blower natin itong mga sensor dito mga loads, no? Mga kapiso, no? Yung tatlong butas na yan. Blower natin yan, no? So, try natin uli. Try natin. Alright. So, supplyan natin yung ating ito. Supplyan natin ating coinslot, no, pagkatapos natin ma-blower. Alright. Ngayon, try natin. Ayan, pagkatapos natin cleaning mga loads, balik natin itong takip ng sensor, no? Tapos try natin. Hindi lang naman natin to. Ayan. Ayan lang natin. Okay na. Skip na uli. So, alright. So, try natin. I-on natin uli ang ating power. Alright. Check natin. Sana wala ng 1, no? 0 na siya. Babalik na siya sa dati. Ayan na, oh. Okay na, loads. Solve ng ating issue na 0 1, no? Ngayon, pag hindi siya mga loads babalik, nandyan pa rin yung 1. Pindutin nyo lang to isang beses yung set, no? Pag nandyan pa rin, pindutin nyo lang tong set na 1 isang beses lang. Pag hindi pa rin matatanggal. Pero ito, sa ginawa natin, natatanggal na siya, no? Cleaning lang natin.
Alright, so goods na. Babalik na natin to sa ating bindo. Yan, tinanggal ko lang to kasi hindi ko na tinanggal yung bindo natin. Alright. Ito yung bindo ko. Oh. Yan, tinanggal ko lang sila dyan. So, nag-harvest na rin ko, no, kasi ano na, September 1. Alright. So, babalik ko na siya. Try natin hulugan to, no? Different coins mga lods, no? Yeah, 10. 10 luma saka bago, saka 5 luma saka 5 bago, saka piso, no? Ito, try natin. Kasi nakalibrate na rin to eh. 5. Ayan, 5. 5 bago. Alright. Piso. O yan. 10. O yan. 10 bago. Oh, okay. So, calibrated siya mga idol, no? Alright, so okay na yung solve na yung ating ano, no, issue na 0.1, no? So, balik na natin sa ating bindo. Goods, okay kayo.